Good morning mga viewers at mga solid subscribers. Ngayon naman, magpipitas ako ng kumpol na ubas kasi nakatikim ko matamis na, so pwede na. Ngayon, yung iba iiwan ko kasi may halo siyang hilaw. Saka yung iba, kagaya nito, dapat dito bawasan para medyo lumaki pa yung ubas. Saka may halo kasing green. Ngayon, ito lang muna, saka ito ang pipitasin ko. May nauna na akong napitas. Gamit ko ang GoPro kaso biglang nag-o-off ang GoPro. Kaya ito na muna ang gamit ko ka cellphone. Ayan. Ingat-ingat dahil baka malugas. Paggamit kasi ang cellphone, saka kamay sa gunting, kailangan na may gunting. Ayan. Ayan. Ito naman, nandun nakakalawit. Kaya titignan yung tangkay, wala namang hilaw. Kaya pwede na rin kasi sobrang init ng araw. Matutuyo. Yun. Nakuha siya ng shape. Ganun. So, mahirap pagka walang cameraman. Ito naman, kumpol din. May halo. So, some other day na yan. Ito, kukunin ko na. Kasi baka paglaruan ng nilamuning. Disgrasya. At napakarami pa rin. Ayan. Baka maano, siksik na talaga. Ang hirap nitong anuhin. Mahirap itong isa-isahin. So, aanihin na rin. Kung may halo pang hilaw. Pero, kailangan na rin anihin. Kasi, tinikman ko matamis naman. So, ilalagay dito. Ayan. Pero mukhang hindi pa masyadong hinog kasi mapula, dapat itim. So, titignan pa ako dun sa bandang loob kung meron. Kagaya nito, may halo kasi. Kaya mahirap. Ito, kumpol na to. Pwede na.
Ito may maliit, lalaki pa. Ito, pwede na to. Ayan. Saka yun, sa dulo. Pwede na yun, baka paglaro ni Maming. Hala. Ito pa kasi. Ayan. Sa susunod na lang. Meron pa dito. Yung siksikan. Ako. Meron pa dito. Jesus, my Joseph. Another day. Dahil hindi kaya ng time. Ayan. Dapat pala medyo pula yung isa. Baka maasim-asim pa yan. Kasi pag nasisikatan ng araw, kaya kailangan may bending exercise. Ito, itim na itim, kaya matamis to. Kunin ko na to. Ayan. Ayan. Ito naman, medyo mapula pa. Next time. Okay. Kailangan pag nagtanim kayo ng ubas, marunong kayo mag-bending exercise yan. Ay, nako. Lumagos na. Ay, lumagos na. Saka, yan. Okay. Thank you for watching. Don't forget to click subscribe and watch my old and new upcoming videos. Don't forget to read the descriptions because I'm sharing what I learned from my FN35 Food and Nutrition course na nakuha ko noon nung nag-aaral ako sa Fresno City College sa Fresno, California, USA. Bye! See you again on my next vlog.